Kaya ba ng isang ordinaryong tao ang makaiwas maging biktima ng isang krimen? Upang masagot natin ang katanungan na ito, panoorin natin kung ano nga ba ang mga mahalagang elemento upang maganap ang isang krimen at alamin kung paano tayo makaiwas maging biktima. Upang mas maintindihan natin kung paano nga ba nangyayari ang isang krimen at upang mas maintindihan natin kung paano tayo makaiwas, alamin natin ang tatlong elemento through illustration. Ako po ay magde-drawing, pagtiyagaan nyo lang po. Okay? So, ito na po ang ating simpleng illustration upang mas maintindihan nyo kung paano ba nangyayari ang krimen, ano nga ba ang mga mahalagang elemento upang mangyari ang isang krimen. Dahil kung alam natin ang tatlong elementong ito, maaari tayong makaiwas maging biktima ng anumang krimen. So dito po, sa ating pong illustration na ito, makikita po natin may dalawang side. So ito po ay si Mr. Criminal, criminal-minded. No? Ito naman po ay ikaw, ang iyong tahanan o ang iyong ari-arian na maaring maging biktima ng iba't ibang uri ng krimen kung ikaw ay hindi nag-iingat. So, makikita nyo dito na merong tatlo na dapat pagdaanan si Mr. Criminal upang maisagawa niya ang anumang krimen na maaari niyang gawin patungo sa iyo, sa iyong ari-arian at sa inyong tahanan. So, ang pinakauna pong elemento po natin upang maganap o mangyari ang isang krimen, ang pinakauna ay ang motibo. Dito, nagsisimula sa isip ng tao yung desisyon niya, yung intention niya, yung desire niya na gumawa ng isang bagay na makakasama doon sa ibang tao. So, ano ba ang mga iba't ibang uri ng motibo? Ang number one po dyan ay intent to gain. No? Ito yung mga pagnanakaw. Ba't sila nanakawin yung kotse mo, o ang bagay mo, relo mo, cellphone mo? Dahil they wanted to gain, no? May intention sila sa mag-gain. Ang kadalasan din dyan ay revenge. So, paghiganti. So, nasaktan natin ang kabilang angkan, gaganti tayo. Gaganti sila. No? Pangatlo ay crime of passion. Dito yung agawan sa asawa, selos, O kompetisyon sa pag-ibig, at marami pang iba. So nagsisimula po lahat po ito sa motibo, sa kaisipan ng tao, sa kanyang intensyon, sa kanyang desire upang gawin o isakatuparan ang isang krimen. So, kapag meron na po siyang motibo, kakailanganin niya po ang pangalawang elemento. Kung nakapagdesisyon na siya, na siya nga ay gagawa ng isang krimen, desidido na siya, na willing na siya na gawin ang isang bagay na pinagbabawal ng batas. Kailangan niyang gawin o kailangan niyang ang isang elemento upang maisakatuparan niya ito. Ang elementong ito ay ang tinatawag natin na instrumento. Ano ang kanyang gagamitin? Ano ang kanyang pamamaraan upang maisagawa niya ang krimen? Ito ba ay paggamit ng baril? Paggamit ng kutsilyo? Panloloko or deceit? So, sir, paano naman yung sa rape? Hindi naman, wala naman siyang kwan. Hindi ba sapat ang kaalaman o yung lakas ng tao upang gamitin mo instrumento, upang maisagawa mo yung motibo? Eh sir, paano yung mga hackers? Hindi ba instrumento ang kanilang kaalaman? No? Hindi ba instrumento kailangan nila ng gadget? So, these are necessary, no? Upang yung taong may masamang balak, meron siyang instrumento. Di ba? Kaya nga sa mga rape, pinapainom nila yung kanilang gusto maging biktima. Anong sabi natin? Pag may alak, may balak. Tama kayo. So, kailangan ng isang kriminal na may motibo ang instrumento, yung gamit o yung pamamaraan. Kaya huwag tayo magtaka sa mga malls, sa mga airports, sa mga iba't ibang mga events. Tinitingnan nila ang ating mga gamit, dinadaan sa x-ray, tinitingnan ng mga security guard ang inyong bag. Hindi po nila tinitingnan ang bag nyo kung may pera kayo o wala. Ang tinitingnan po nila doon ay instrumento na maaring magamit sa krimen. Okay? So, wag po kayong sumama loob pag tinitingnan po sa MRT, sa LRT, bago kami pumasok ng mga train. Makita niyo yun. Pupunta kayo ng airport, ina-scan, etc., etc. At sa mga ibang lugar, kinakapkapan po tayo. Dahil tinitiyak nila na walang instrumento na magagamit sa krimen. Okay? Kung ang kriminal, ang taong nagdesisyon na may motibo na, may dahilan, at meron na siyang instrumento, dito na papasok ang pangatlong elemento. Ito ang tinatawag natin na Opportunity, oportunidad, pagkakataon. So, kumpleto man siya, pero hindi dumaan yung kanyang target, hindi dumaan yung gusto niyang patayin. No? Pumunta siya doon, may nagsisecurity, may nagpapatrolya. Kaya huwag kayong magtaka na ang inyong mga kapulisan, ang inyong mga barangay tanod, security sa subdivision, o di kaya ang ating mga kasundaluhan sa kabundukan ay nagpapatrolya upang madinay yung pagkakataon, yung opportunity upang maganap ang isang krimen. So, kung wala rin ito, hindi po maisasakatuparan ang masamang balak o ang pagsasagawa ng isang krimen. So, kung nakumpleto ng kriminal na ito ang tatlong elemento, maisasagawa na po niya ang krimen. So, upang makaiwas tayo, ang tanong ko nga kanina, paano ba tayo makaiwas sa krimen? So, alam na natin yung mga instrumento. Tanggalin natin yung isa o dalawa dito, hindi na po magaganap ang krimen. So, pwedeng yung instrumento ang tanggalin natin, kaya mag-checkpoint tayo, higpitan natin yung checkpoint, higpitan natin ng search warrant. Pag nawala ito, mahihirapan na ang kriminal na ito, ang taong ito, na maisagawa ang krimen. Pero mas maganda, tanggalin natin pa ito. Magwardya tayo, magpatrolya tayo, kaya yung mga pulis natin, mga security guard, mga sundalo, magpatrolya, mawawala ang opportunity. At ang pinakamaganda, huwag tayo magbigay ng motibo upang maging target tayo ng kriminal na ito. So, dahil dito, pwede nating maiwasan ang iba't ibang uri ng krimen at mapangalagaan po natin ang ating sarili, ang ating pamilya, ang ating ari-arian at ating tahanan sa mga masamang balak ng mga kriminal na ito. So, ako po ulit si Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo. Manong do it, ang krimen ay kayang iwasan sa wastong pag-iingat at tamang kaalaman. God bless po sa inyo lahat.